Ay, magandang araw mga kabakas. Patuloy tayong tatalakay at uh, yung mga napuputol nating mga kwentuhan. Alam nyo, itong ating uh, channel na ito, kwentuhan lang tayo. Uh, ito pong aking uh, pagbablog, kwentuhan lang. Yung pong mga kwentong pinapalalim, uh, atin pong binabaybay. Ito pong mga nangyayari sa ating pamayanan ngayon. At uh, katulad po ng uh, ginagawa ng iba, ay talagang uh, ginagaygay nila kung ano po ang pinagsimulan ng mga anomalya na ngayon ay talaga namang pati mga kabataan eh ah, kumikilos. Ang hindi na lamang natin nararamdaman ngayon, siyempre yung simbahan. Ah, delikado po yan pagka ang ah, simbahan ng Katoliko, ah, yung sinasabi natin simbahan ng Katoliko, ay uh, kumilos. Sapagkat uh, ilang beses na po yan, ah, dalawang beses na po yung EDSA na yan na pinutakti ng mga uh, dumadalo ah, sa mga kanilang pagpoprotesta. Ang una po ay yung kay uh, Ferdinand Marcos Senior, pagkatapos yung kay Erap, o di ho ba? At uh, yan eh, talagang maliwanag na may pakialam o nakialam ang simbahang Katoliko. Ngayon, itong mga kabataan natin, ah, dahil po doon sa mga nangyayaring anomalya na hinahalukay magpahanggang sa ngayon, ito pong one point three trillion na pondo ng atin pong gobyerno para sa flood control. Mula po yan ng two thousand twenty-two, ah, yung budget po niyan two thousand twenty-three na bumaba hanggang two thousand twenty-five. Eh yan po ay one point three trillion para sa flood control. Pero ang nangyari, habang lumalaki po ang pondo, eh lalong lumalaki ang baha. Mayroong nagsasabi na ito raw ay uh, dahil sa climate change, uh, dahil sa uh, kalamidad na ang dulot ay uh, nang nagmula ah, doon po sa climate change. Anyway, eh yung climate change ho ba eh talagang inaasahan na po yan eh. Kaya nga po ipinaghanda yung pong flood control program na yan dahil nga doon sa climate change.
Pero hindi pa rin po nagbago. Hindi pa rin nag-change ng attitude yung mga politiko natin, lalo na po dyan sa Kongreso. Yung dalawang kapulungan po ng Kongreso, doon po sa House of the Representatives at sa Senado. Eh ngayon ngayon nagbabanggaan yung dalawa eh. Ha? Nagtuturuan kung uh, sino ang nag-set up nung pong pondong yon. Ah, tinuturo ng mga senador, siyempre, eh doon sa Kongreso yan eh. Doon eh kayang isinlansan. At ang uh, Appropriation Committee Chairman yan ay yung Zaldy Co na Bicol, ako Bicol Party List Representative. At yan eh nangyari at nadiskubrehan. Matapos na lumutang po yung one hundred forty-two billion naman na insertion sa Senado. Ibig sabihin, kung hindi po nasilip yung one hundred forty-two billion na isiningit doon po sa pondo ng ating gobyerno na kinaltasan pa yung ibang departamento ng ating pamahalaan, eh hindi po iinit ng ganito eh. Hindi po iinit ng ganito ang usapin. Hanggang sa nakialam na nga ang ating Pangulo. At uh, kung susuriin natin na yung budget na one point three trillion na yan, eh sa administrasyon mismo ni President uh, Bongbong Marcos, na yung pondong yan ay inilaan upang masagkaan yung perwisyong idudulot po ng baha. Dahil nga may climate change nga eh. Nagbabago po yung klima, nagbabago po yung uh, pag-iipon ng tubig ng kaulapan uh, para ibuhos dito sa kalupaan. Ganun po yun. Sa makatuwid, yung pong pag-init ng ating mundo, eh natutunaw nga po yung yelo doon sa Antarctica eh. Umiinit po ang mundo. At sa pag-init na yan ng mundo, humihigop po ng maraming tubig. Nag-evaporate ang tubig mula sa ilog, sa dagat, hinihigop ng ulap. Kaya ang pagbagsak po niyan, eh talagang grabe. Sa loob ng isang oras, dalawang oras, ngayon ay bumabaha na po ang Metro Manila. Bumabaha na rin ang maraming probinsya at uh, marami na napiperwisyong mga magsasaka. Marami nang napiperwisyong mga negosyante. At yan eh, dapat na nasilip agad.
Ah, eh kaso hindi po eh. Ang sinilip po kung paano sila makakakuha ng pondo at yung pondong yan, hindi ho sa baha nagtungo. Naging ghost project. Ayan, iniimbestigahan. Maliwanag po namang dumarating sa atin ang mga balita, eh, di ba? At uh, yung mga contractors niyan na ngayon eh sinisiyasat po doon sa Senado, abay lumalabas po may mga koneksyon eh. May koneksyon din sa senador. May koneksyon din sa Kongreso. Ibig sabihin, aba eh, sindikato ang nangyari. Pinaplano pa lamang ang pag-aatado ng pondo para sa flood control, alam na nila kung saan tutungo. Ghost project. Ha? At yung perang yan, pinaghahati-hatian ng district engineer ng Department of Public Works and Highways at siyempre yung nag-i-sponsor niyan ay yung uh, kung saan distrito ginagawa ang proyekto. Alam niyo naman ng mga kongresista, may kanya-kanyang distrito yan eh. Pag pumasok sa distrito niya, abay hindi pwedeng walang pakialam yung congressman. Pakikialaman niya sapagkat ang pondo nanggaling doon sa inatado sa kongreso. Ang masama nito, eh kung yung kontratista mismo, ah, eh kasosyo. O, ah, kasosyo o baka may-ari pa nung kumpanyang nangungontrata, nakapangalan lamang sa iba. Napakabarubal po eh. Talagang uh, maduduwal ka sa pinaggagawa nitong mga ito ngayon. Ah, sapagkat nung araw po, nababalitaan na natin yan eh. Nababalitaan na natin ah, talagang merong mga proyektong multo, ghost projects. May mga konsehal nga eh, ah, na naunang nasuspindi, nagkakaso sa ombudsman, hinatulan ng Sandiganbayan, meron na rin tayong mga senador. May naging Senate President pa nga tayong nakulong din eh. O hindi ba? May ilang senador tayong nakulong dahil sa anomalya sa mga proyekto. Pero ito, talaga ho, talagang nakakasularok ng sikmura ito. Sapagkat hindi po ito pinlano para idulot sa tao, kundi pinlano para nakawin talaga yung pera. Pinlano talaga ang pagnanakaw. Ah, kaya itong mga kabataan ngayon na matagal na hindi natin nakikita sa karsada dahil yung dating administrasyon ni Pangulong Digong, Yung dating Pangulong Digong natin, merong N T F L C A C, di ba? Na yun ay talagang hinahagay po yung mga aktivista, mga N P A doon sa kabundukan, at kung susuko, binibigyan ng pagkakataon upang magbagong buhay. Pero marami na ang nautas, ah, bago pa sumuko ang iba. Maraming namatay, ah, dahil dyan eh, ang chairman po nito eh, ito pong ating vice president ngayon eh, nung N T F L C A C na yan. Kaya hindi natin uh, binibigyan, hindi natin binibigyan ng puwang ngayon. Ito pong mga pag-atado, paglalagay ng pondo ng gobyerno natin. Sapagkat uh, alam niyo naman yung uh, N T F L C A C, ang uh, pondo niyan, nasa militar. Ha? Kung meron mang mga pondong pinagkakagastosan sa labas, eh yun po ay sa pagsasaayos po ng pagsuko ng mga N P A na yan. O, pagkatapos, lumutang na nga po yung mga pogo. Paglutang ng mga pogo, aba ay talaga namang nakakagulat eh. Pati lupain ng mga magsasaka. Nabili nitong mga kapitalista ng pogo. Mga takas sa ibang lugar dahil wanted ah, sa plunder. Sa mga sindikatong may kinalaman po sa panghuhuthot ng pera at ibinili ng mga lupain dito nakapagpatayo ng maraming pogo hub. O dyan sa Tarlac, kung saan ito pong Alice Guo, di ba? Eh ngayon nga po in, iniimbestigahan paano nakatakbo itong Chinese uh, citizen na ito na mayor at nanalo. O, sumunod yung si Cassandra Li Ong na kung saan ito pong si Harry Ko ay nasasabit. Nasasabit sapagkat tumatayo raw siyang abogado noon eh. Kamukat-mukat mo, meron palang isang malaking kumpanyang nasa sa likod noon ah, na nagtatrabaho rin. Eh ngayon itong si Harry Roque nagtatago. Hindi naman nagtatagong hindi nakikita, kundi lumayo sa ating bansa, nandun sa The Hague. Na ang intensyon nito sana ay maging abogado nitong dating Pangulong Digong para ipagtanggol siya ron. E paano niya ipagtatanggol yun? Eh nung eleksyon ng two thousand sixteen, eh siya mismo ay talagang binarubal niya ng husto itong si Digong at sinabi niya sa kanyang talumpati, huwag niyong iboboto ang taong yan sapagkat yan ay murderer. Maliwanag. Marami nakaka-, nakapanood nun eh.
O ngayon ito si Harry Roque nananawagan naman ah, sa sambayanan at kay Zaldy Co na ikaw ikay umuwi, humarap ka ika doon sa paglilitis at sabihin mo ang katotohanan. At naniniwala si Harry Roque na ito ay talagang pinlano, yung uh, trilyones na perang ito, pinlano na kasama ang Pangulong Bongbong Marcos. Eh siyempre, propaganda yan eh. Alam niyo naman eh, yung uh, taong yan, di ba, nagpasimuno na nga yan ng mga rally, yung maisog rally. Eh, kung konti-konti ang umatin, eh ito ngayon, aba eh, nagkakamuflage ang mama, ang ale, ah, mama nga, di ba? Nagkakamuflage ito at uh, umuugnay, uh, nakikipag-ugnayan sa pagkilos, protesta laban sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Abay, di umuwi ka rin. Di ba? Kung ako rito kay Harry Roque, umuwi ka rin. Dalawa kayo ni Zaldy Co. Magturo si Zaldy kung sino ang mga nakinabang, sapagkat kahit anong gawing uh, investigasyon ng Senado dito sa nangyayaring ito at mayroong mga sangkot na senador, abay naniniwala ang tao eh, na wala pong patutunguhan ito. Kung sa Kongreso, sa mababang kapulungan, iimbestigahan nila si Zaldy Co, aba eh, may mangyayari po ba doon? Natural. Ah, sila-sila eh, kakamadahin lamang yan hanggang sa magkalimutan. Patatagalin ang investigasyon. Kaya maraming nasasangkot dyan, the more na magkakabuhol-buhol yan, magkakasalu-salungat hanggang sa magkalimutan. Eh sana naman eh hindi dumating sa puntong ganun ang mangyari. Sapagkat kawawa naman tayo. Although kakaunti lang naman ang naibayad kong taxi sa gobyerno, aba eh mantakin mong iwawaldas nila ng ganun na lang. Ngayon, mabalik tayo rito kay Harry Roque. Pumapapel eh. Eh, hindi naman masama kung pumapel siya. Pilipino pa naman din siya hanggang ngayon eh. Ito po si Harry Roque, Pilipino pa rin. Kaya nga lamang, eh ayaw umuwi. Pagkatapos eh, pinalulutang niya si Zaldy Co. Kundangan ba namang hindi ko maintindihan na ito kung, kung hunghang, <laughs> di ba? Ikaw na mismo, hinahanap ka ng batas dito.
Lumayo ka pagkatapos eh, itong hinahanap naman si Zaldy Co, isusulsulan mo, sasabihin mong lumutang ka, umuwi ka, kung nasa sa abroad ka man. Ito si Harry Roque, talagang ako eh, tuwang-tuwa rito sa taong ito eh. Nakakatuwa eh. Lahat ng samahan nito, <laughs> nagkakawindang-windang. <laughs> Di ba? Noong two thousand sixteen, nangampanya si Jojo Binay, kasama ito sa entablado eh. Kaya nga sinisiraan niya si Digong eh. Kasama sa entablado. O ano nangyari mula sa magandang rating ni Jojo Binay, olat. Ngayon, ha, yung kabahagi ng boto nito, alam niyo naman, two porsyento lamang ang makuha mo sa kabuuang boto eh, kung party list ka eh. Elected ka na eh. Nakakuha. Talo nga si Binay, pero siya nanalo doon sa Kabayan Party List. Iniimbestigahan po itong si Leila de Lima ng mga panahong yon, <laughs> mga Jonel Jonel, ha? Meron pang kung ano-anong kabastusan ng mga saging, o hindi ba? O ano ba nangyari sa kanya? Sinipa siya ni Congressman Ron Salo ng Kabayan. Inaanak niya. Inaanak niya, naging estudyante niya. At hindi lang siya sinipa. Pinapadisbar pa siya. Pinapatanggalan siya ng propesyon bilang abogado. Pagkatapos noon, di natanggal. Anong ginawa? Aba, di nga ba? Dumalaw dun sa Malacanang, wala pang dalawang buwan eh. <laughs> Dislodge na si Panelo. Siya na ang pumalit. At nang pumalit, maganda naman ang figura eh. Ah, magandang figura. Hmm. Pero halatang halata mo si Panelo, nagmumukmok at uh, meron itinatagong sama ng loob. Ha? Iyan eh, sa figura lang. Ah, pero ng bandang huli eh, naririnig natin talagang tila meron. Ha? Meron na magitan na hindi natin nalalaman. Anyway, pagkatapos niyan, natapos ang termino ni Digong, napasama si Digong, ha? Tumakbo itong si Harry Roque, katikit noong hugpong ni Sara Duterte. Iba yung grupo ni Bongbong ng mga senadores. Sila isang grupo. Ano ba nangyari? <laughs> Nagkaihi-ihi nga sa pantalon, hindi nanalo. Ah, olat.
Sumama sa grupo nga eh, ni Sara Duterte. Nasamahan niya, kita nyo hindi nagtagal ang relasyon bilang tandem o magkatuwang yung presidente at vice president. Nabuwisit uli. Hindi ba? Nagkabuwisit-buwisit uli. Nagpahinga uli ang ali ang mama. Nagpahinga uli. Ha, lumipat sa S M N I. Nag-broadcast-broadcast. Di ba nasarado pati S M N I? Oh. Ngayon, sumali na naman dito sa Maisug. Lumago ba? Hindi. Hanggang sa ang hangganan, yun nga, sumali sa Pogo. Nag-abuga-abugado doon. <laughs> Ano nangyari sa Pogo? Nasarado rin. <laughs> Oh, eh nung kamakailan lang, eh, hindi ba? Nagkainan sila. Yung mukbang ba yun? <laughs> Oh, nagkagulo-gulo sila eh. Pagkain lang ha. Ngayon ito, nakikialam na naman si Harry Roque dito. Ah, ibig pumapil dito po sa nangyayaring sigalutan. Hindi na po ito anomalya lang eh. Dahil bullseye na. Kilala na kung sino ang mga gumawang kontraktor. Sino ang connect koneksyon ng kontraktor na yon. Sino ang senador na nasa sa likod ng proyekto. Ha? Na ghost projects. Alam na. Eh, alam na nga ng sambayanan ngayon eh. Dahil umaaliwango na nga yung uh, mga pangalan nito eh. O di ho ba? Yung Senator Villanueva, ah, Villanueva doon sa Bulacan, napakaraming ghost projects doon sa Bulacan. Hindi natin sinasabing kanya yun ha, kay Villanueva. Pero imposibleng hindi niya alam. At may, nagsingit pa uli siya ng ilang bilyones para sa susunod na mga proyekto. Oh, na hindi pa natutuloy, kasama nga doon sa one hundred forty-two billion. Eh paano kung hindi na malaya ng sambayan ng Pilipino yun? Aba, ay di, ghost project na naman yun. O hindi ba? Eh tama yung sinasabi ng presidente. Bay, mahiya naman kayo. O, eh lahat naman tayo Kristiyano, pero merong nagpapakadiin-diin sa pagiging Kristiyano. Alam naman nating uh, kung ano ang isinusulong nilang pananampalataya, hindi ba? Pero kung totoo na itong si Senator Villanueva ay kasangkot doon sa pinaggagawa ni Henry Alcantara ng district uh, engineer ng Bulacan, Aba, eh, nakakahiya. Hindi lang nakakahiya sa sambayanan, nakakahiya sa Diyos, kay Jesus, na Lord, nakakahiya. Di ba? Kung totoo, yung sinasabi natin, kung totoo. Hindi pa natin sinasabing totoo. Ha? Wala pa naman, nag-iimbestiga eh. Pero malulutang ba yung pangalan niyan kung walang nakapaloob doon sa investigasyon na yan? Eh alam niyo naman yung Ping Lacson eh. Yung Ping Lacson, ang, ang galing niya sa expose eh. Dati-rate, etong si Maceda, magaling Mister Expose. Pero dito kay Ping Lacson, bullseye parate. Eh kahit nga doon sa Bureau of Customs eh. Diba? Yan ang nagpangalan doon sa mga nakatara. Mga tumatara doon sa Bureau of Customs, isa-isa. Pati kolektor nila. Ah, departamento, division. Oh. Pati yung mga taong tumatanggap ng tara. Ang dami nun, ang haba. Pati mga broker, importer, kilala niya. Magaling ang intelligence uh, personnel nitong si Senator Ping Lacson. Ngayon, eh, ito na. Nagtrabaho uli dito sa mga ghost projects. At sa kanyang initial na investigasyon, lumulutang nga po yung pong small committee na yung small committee na yan, hugpungan ng sabuatan, sikretong pag-ukilkil at pagbabawas ng pondo upang magamit nila. At pagdating sa Senado, aba teka muna, mukhang lugi naman kami dyan, arkabyado yata kami dyan. Nagsingit din sila ng one hundred forty-two billion. Ngayon, iniimbestigahan ng Senado ng Blue Ribbon Committee. Aba, sa palagay nyo, palulutangin ng buong buo yan? Yung mga kabaro nila? Eh, yung mga pinpointed na mga kasangkot dyan eh. Kasangkot, uh, kasama rin doon sa Blue Ribbon Committee, investigador din, at kasama doon sa mayorya. May mangyayari kaya? Yan ang katanungang malaki ng sambayanang Pilipino. Hindi kaya ito eh maging bodabil, ah, maging circus, maging palabas lang na parang akala mo eh palabas sa baryo, ah, sa mga entablado, ganun.
Yan mga kababayan natin, ang mga sinasabi ni President Bongbong. Mahiya naman kayo. Magsasabi ba naman ng ganun yan? Bibigkas ba yan ng mahiya naman kayo kung alam niyang may mga kahihiyan itong mga ito? Di ba? Mga walang hiya ba yan? At para pagsabihan na mahiya naman kayo? Ang sinasabihan lang po na mahiya naman kayo, yung mga walang hiya. At kung ito ay mapatunayan, kahit na sabihin pa ng Blue Ribbon Committee na yan, na hapyaw, bintang, wala nang paniniwalaan ng sambayanan. May kasama silang senador dyan eh, na nagdidiin sa kanila. Anyway, mga kababayan natin, ipagpapatuloy natin ha, tandaan nyo, ito po ang inyong kabakas. At dito sa Bakas ni Kokoy, mag-subscribe kayo. Sundan nyo itong aking mga kwento. Ha? Kwentong inipon natin para pagkwentuhan natin. Ha? Para pagkwentuhan natin. Maraming salamat. Subscribe naman. At uh, mag-like din kayo. Kung kayo'y gustong magkomento, kung hindi kayo natutuwa sa sinabi ko, okay lang. Tayo po ay uh, maluwag na tatanggap ng kritisismo. Kung pagbati naman at pagsuporta, maraming salamat. Bayang Pilipinas, mga kabakas, good day.